Si Sue Ramirez ay nasangkot sa isang bagong isyu ng love triangle nang kumalat ang isang viral video na nagpapakita sa kanya at kay Dominic Roque sa isang intimate na sandali sa Siargao. Sa video, makikita ang dalawa na magkasama at nagkikiss, na naging sanhi ng maraming spekulasyon tungkol sa kanilang relasyon. Ang insidenteng ito ay nangyari kasunod ng pag-amin ng dating kasintahan ni Sue, si Javi Benitez, na sila ay naghiwalay na matapos ang matagal nilang relasyon. Ang paglabas ng video na may kasamang close moment ni Sue at Dominic ay nagpasiklab ng mga haka-haka tungkol sa buhay pag-ibig ng aktres. Bago pa ito mangyari, kumakalat na ang mga balita na ang dalawang aktor, sina Piolo Pascual at Dominic Roque, ay umano'y nagpapakita ng interes kay Sue. Ayon kay Ogie Diaz, isang kilalang showbiz commentator, may mga impormasyon mula sa kanyang mga source na nagpapakita na parehong may intensyon ang dalawang aktor na makuha ang atensyon ni Sue. Ngunit pagkatapos ng viral video, tila si Dominic Roque ang nakakuha ng atensyon ng aktres, kaya't mas tumindi ang usap-usapan hinggil sa kanilang posibleng relasyon. Ang hiwalayan ni Sue at Javi ay naging isang malaking usapin sa publiko, at nang kumpirmahin ito ni Benitez, marami sa mga fans ni Sue ang nagsimulang mag-isip na maaaring nagsimula na ang relasyon ni Sue at Dominic Roque pagkatapos ng kanilang breakup. Dahil dito, mas naging kapanapanabik ang mga kaganapan sa kanilang personal na buhay, at ang mga tagahanga ng aktres ay patuloy na nagmamasid sa bawat galaw ng dalawa. Si Piolo Pascual naman ay napabilang din sa mga pangalan na iniugnay kay Sue bago pa lumabas ang video ni Dominic. Ayon sa mga source ni Ogie Diaz, may interes din umano si Piolo sa aktres, kaya't nagkaroon ng speculation na siya ang isang kaagaw ni Dominic Roque sa atensyon ni Sue. Subalit, hindi pa rin nagsasalita ang mga kampo ni Sue, Dominic, at Piolo tungkol sa mga isyong ito, kaya't nanatili itong isang malaking misteryo sa mga fans at sa publiko. Ang mga ganitong intrigang nagpapakita ng personal na buhay ng mga sikat na personalidad ay hindi bago sa showbiz. Minsan, ang mga ganitong kwento ay nagiging sanhi ng hindi pagkakasunduan at paninira, ngunit minsan din ay nagiging pagkakataon para mapansin ang mga bago at umuusbong na relasyon. Habang ang mga fans ay abala sa paghahanap ng mga detalye at pagbuo ng mga teorya tungkol sa posibleng love triangle na kinabibilangan ni Sue, Dominic, at Piolo, nananatiling tahimik ang mga pangunahing tao sa issue. Wala pang formal na pahayag mula sa kanila, kaya't ang mga spekulasyon at haka-haka ay patuloy na dumadaloy sa mga social media at tabloid.
Gayunpaman, hindi maiiwasan na magbigay ng pansin ang mga fans sa mga bagong detalye na maaaring magbukas ng pinto para sa mga susunod na kaganapan sa buhay ni Sue. Habang patuloy na nag-aabang ang mga tagahanga, tiyak na magiging isang malaking isyu pa ang mga susunod na hakbang na gagawin ng mga personalidad na ito. Ang showbiz, sa kanyang pagiging isang makulay at puno ng kontrobersya, ay nagiging lugar kung saan ang bawat hakbang at desisyon ay sinusundan at pinag-uusapan ng maraming tao. Ano ang sa inyo sa balitang ito?